50,000 piso ang pabuyang alok ng NBI para sa makapagtuturo sa kapangalan ni suspended Bamban Mayor Alice Leal Guo. Kasabay nito, tutulong na rin ang Commission on Elections o COMELEC para sa pagkumpara sa mga fingerprint na hawak nito. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
50,000 piso, yan ang pabuya ng National Bureau of Investigation sa makakahanap sa katukayo ni Mayor Alice Leal Guo. Sa pagsusuri kasi ng NBI, pareho man ang nakarehistrong pangalan, kaarawan at pareho mang ipinanganak sa Tarlac ay magkaiba ang fingerprint ng dalawa. Ibig sabihin, magkaibang tao sila. 2005 pa mula nang huling mag-update sa NBI ang katukayo ni Mayor Guo at hindi na naulit pa. Kaya naman, tinitingnan na ang posibilidad na baka napag-utusan lang ang isa pang Guo.
Fictitious ito. At hindi Alice Guo ang pangalan niya. Maaring may instruction na kumuha ka ng clearance under this name.
Makatutulong daw kung lalantad ang isa pang Alice Guo para malaman kung kinopya ba o hindi ang kanyang pagkakakilanlan. Pero kung lumabas na hindi tunay na pangalan ang nirehistro, pwede siyang kasuhan. Sa isyu naman ng pagkatao ni Mayor Guo, tutulong na rin daw ang COMELEC na maikumpara ang mga hawak nitong fingerprint sa fingerprint ng alkalde at Chinese na si Guo Hua Ping.
Take note, ang COMELEC ay may sariling NBI, ay may sariling handwriting and fingerprint experts. Kung meron ng NBI, meron din ng COMELEC, madami kami ng mga experts.
Hihingi rin daw sila ng kopya ng mga isinagawang pagsusuri ng NBI para gamitin sa isasampang kaso laban sa suspendidong alkalde. Magre-request din sila ng kopya ng quo warranto petition sa isasampa ng Office of the Solicitor General ngayong linggo, kung saan kukwestiyonin ang qualification ni Guo sa pananatili bilang alkalde ng Bamban. Kung sakali, sasampahan ng COMELEC si Mayor Guo ng election offense na may parusang hanggang 6 na taong pagkakakulong. Hindi na rin siya pwedeng bumoto o kumandidato.
Pinakamabigat na penalty, perpetual disqualification to hold public office. So kung sakali man po mangyari ang lahat ng yan, ano, at nagkaroon na ng final and executory decision, disqualified siya.
Pero kung hindi pa mahatulang guilty si Guo sa 2025 at kumandidato siya ulit, tatanggapin pa rin daw ng COMELEC ang Certificate of Candidacy ni Guo. Pero maghahain pa rin daw sila ng petition para siya ay ma-disqualify. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.